Hello guys! Good afternoon! Good afternoon guys! Dito tayo ngayon naglalakad sa Tinampo. Tinampo. <laughs> Tinampo talaga. Kakain tayo. Happy New Year! Walang pagbabago. Ganun pa rin. three o'clock ang lunch or four o'clock. Ay. Kasi inuna muna yung higa-higa. Kaya ngayon, <laughs> ngayon lang tayo kakain. Hindi ko alam anong kakainin ko. Ay, naku po. Alas tres. Merendalan. Kakain tayo. Basta, ay dapat doon pala ako tumawid. Kasi seven eleven ang punta ko. Ay, nako. Mali. Nagkamali. Dapat doon pala ako tatawid. Sa kabila. Kasi seven eleven ang punta ko. Nagkamali ang lola. Okay, tawid na guys. Dito tayo. Ang dami namin tawiran dito. <laughs> Ang dami stoplight. Kasi may ginagawang M R T dito. Kaya yun. Magbabayad tayo ng bill ni Ako. Electricity. Ano, no, no, no. Cellphone, wifi. Kaya andito ako, pupunta ako ng seven eleven. Dito ako magbabayad. Dapat dito. <laughs> Ay, nako, napalayo pa. Dapat dyan ako ta, dyan ako tatawid. Ayan. Hay, hay. Ayan mo na yan. Yan na ang building namin, guys. Malapit lang, harap lang. Ay. Ayan, dyan lang. one oh eight, one oh seven ako. Yan. O, tingnan mo, dapat dito ako tatawid. Tapos ito ang seven eleven. <laughs> Ayan ang seven eleven. Wala talaga. Malala ang lola nyo. <laughs> Ay, nako. Dapat dito ako tatawid.
Oops. Okay guys, ako'y papasok muna sa seven eleven at ako'y magbabayad ng electric bill. Na, hindi electric bill. Ano pa ba? Juvy. Is, ah, uh, ano yun? Tayo ay magbabayad na, yes, sandali. <laughs> Magbabayad tayo ng ah, uh, fifty-two. Bayad tayo ng one four. Thank you. Dito tayo. Pasok natin sa envelope. Pagkatapos nito, kakain tayo. Kain tayo ng tanghalian. Diba? Ayan. Pag-isipan natin ngayon kung ano ang kakainin natin. What is our lunch? Ako'y nagugutom na. Pag hindi ako nagugutom, hindi ako tata, <laughs> hindi ako bababa. Kaso lang gutom na ako, guys. Kaya, tayo ay kakain. Doon tayo kakain sa, ano, at may babayaran ako doon. Okay, guys. Dito tayo sa coffee shop. Ano kakain? Ako ito, may sila. Kain na. Gusto ko kumain ng ano. Ano pabango. Bango na pabango.
Nagugutom kanina. Kanina, hindi ako nag-isip kakain, pero hindi ako nagugutom. Ngayon, nag-isip ako kakain, ako yung nagugutom. <laughs> Wala. Malala ang lola niya. Ay, nako. Okay guys, thank you for watching. Kasi may tugtog na dito sa unahan. Okay, bye guys. Thank you. Happy New Year.